Magtulungan para magabayan ang mga kabataan na mailayo sa peligro ng iligal na droga. Itong hiling sa bawat pamilya, simbahan, local government units at iba pang stakeholders sa D I L G South Cotabato Provincial Director Hyde Ali Suaib. Ayon kay Suaib, ang pagtutulungan na ito ay bubuo ng matibay na pader sa mga komunidad. Binigyan diin pa ni Suaib na ang pagkakaroon ng drug-free community ay adhikain ng lahat na maaring makamtan. Ito anya ay sa pamamagitan ng matatag na pamamahala, compassionate intervention, active enforcement at mga mamamayang may malasakit mula sa pinakamaliit na barangay hanggang sa buong lalawigan. Tiniyak din ni Suaib ang commitment ng D I L G sa pagtulong sa mga L G U para matiyak na functional ang kanilang drug abuse councils, nakabase sa ebidensya ang drug clearing operations at mapalawak pa ang mga programa at reintegration at rehabilitation. Ito ayon pa kay Suaib ang pinaka-epektibong paraan tungo sa kapayapaan, kaunlaran at tunay na paggaling ng komunidad.
To our advocates and community partners, your involvement inspires hope. And to every Koronadaleño and South Cotabateño, your con- commitment to a drug-free life makes all the difference.
Si D I L G South Cotabato Provincial Director Hyde Ali Suaib, sinabi ito ni Suaib sa paglunsad ng Drug Abuse Prevention and Control o D A P C Week Celebration sa Koronadal kahapon. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.